Sa Family Feud. Please welcome our host, ang ating kapuso, Dingdong Dantes. Yeah.
May isa pa akong bulong, guys, ano. Kasi kung familiar po kayo sa ano nga yun, Family Feud. Ayan na nga, guys. Exciting to. Level up to, guys. Level up tayo, guys. Kasi in-invite po tayo, mga kalingap, na maging kalahok sa game show ng GMA ba yun? Na Family Feud. At ang host, di ba, si Dingdong. In-invite po tayo doon. Grabe. So, kaabang-abang din po yan, mga kalingap. Makikita ang Team Kalingap sa TV. <laughs> Ayan. So, si Dan yung kausap niyan, apat na players po. At hulaan nyo, guys, kung sino yung apat na players na aking isasama.
Good morning, guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan guys, for today's video, invited ang Team Kalingap sa Family Feud. Wow! Palakpakan naman dyan, guys! Sikat na talaga ang Kalingap, guys! Grabe! Kung sikat man ang mga beneficiary ni Kalingap, sikat na rin ang buong team ng Kalingap. Wow! Congratulations! Alam ba nyo guys kung sino-sino ang isasama sa Team Kalingap? Apat lang po ang kailangan nga players. Siyempre, kasama na yan si Kalingap Rab. Hindi mawawala yan si Kalingap Rab. At ang pangalawa ay si Kalingap Ido. Ayan, kasali talaga yan. At ang pang-apat ay si Kalingap Dan, siyempre. O di kumpleto na sila. Pero kung hindi sasali si Kuya Bal, ang ipapasok ni Kalingap Rab ay si Kalingap Jomar. Ayun, kompleto. Excited tayo dito guys sa Family Feud. Abangan natin guys. I-update ko kayo dito. At sana guys, mananalo sila dito sa laro na to. At sana makapasok sila guys sa pangalawang hugna sa game sa Family Feud. Okay guys, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory.